Okay guys, sa mga oras na ito, gabi na, alas 10, 10:30 na. Ito yung bagong library ng San Antonio High School. Ganda oh. Alright, ganda. Ganda oh. Yun oh, ganda pa.
Isa lang kala natin ah. Ate Ruel ah.
Yun ang mas maganda oh.
Vlog, vlog.
Ah? Reels and vlog.
Ay,
Yes. Ganda naman na ito. May ilaw din yan eh, no? Oo ano. May mga ilaw oh.
Ray.
Parang ano ah. Kagaya to na ng kwarto ko ah. Kwarto ko na to ah.
Ito.
May kagaya na ng kwarto ko oh. Ganda na ito ah. Lupit. Ganda oh. Tingnan mo oh. Hindi makakapasok kahit sino. Na may access pa eh. Parang password ah. Thank you. Ganito lang talaga yung kwarto mo eh.